Yun mga bossing, bali sa mga nagtatanong nga pala sa akin kung paano ba daw mag layout ng nakadiagonal yung tiles natin mga boss. Bali ito lang po yung diskarte na ginawa ko dito. Bali mga boss, dito sa entrance ng kwarto natin is hindi po tayo makakapaglagay dito ng buo kasi nakadiagonal nga po yung layout natin. Bali dito po yung maging siroho niya dito sa harapan. At saka matakpan din naman yung pinagkatan natin ng, sa tiles kasi maglalagay tayo ng step trim.
Bali yung diskarte ko dito mga bossing na ginawa, naglagay lang po muna ako ng tansi dito. Bali sinukat ko po galing dun sa wall natin. Sumukat po ako ng sixty. sixty centimeters para hindi po tayo magkakasiroho dyan. Para yung siroho natin mga boss is dun lang. Tsaka dito, yan. Kasi maglalagay tayo dito ng cabinet kaya matakpan tong siroho dito na maliit. Pero dun mga bossing, buo din po yun. Sinadya ko talagang buo yung ditong side tsaka dun para maka tipid po tayo sa oras kasi pag hindi natin yan na nilagay sa buo yan, mas marami po tayong maging siroho dito sa gilid. Yan. At saka yung mixing nga pala namin dito mga bossing is hindi po siya dry pack, pero hindi rin po wet pack yung gamit natin, katamtaman lang po yan kung nakita nyo. At saka yung ipinapahid namin sa likod ng tiles is adhesive na may halong semento. Yun po yung ginagamit namin. Bali yung tiles nga pala na ito mga boss is porcelain tiles. Kaya hindi na natin pa, hindi na natin kailangan na ibabad pa sa tubig kasi hindi naman ito ceramic.
At mas maganda talaga mga boss na hindi po dry pack yung gamitin natin kasi hindi po talaga ako gumagamit nun. At saka hindi po ako gumagamit din nung sinatawag nilang wet pack, yung sobrang basa rin. Kasi mas mahirapan tayong magkabit ng tiles nun kasi gumagalaw po yung tiles natin pag kinakabit kasi matubig nga siya. Bali dyan mga boss yung ginagawa ko yan. Pagkatapos kong punasan ng basa, ng basa na foam yung likod ng tiles, tsaka ko po pinapahira ng tiles adhesive na may halong semento para makapit po talaga yung tiles natin para hindi po siya kumapak. At saka kailangan nyo gumamit dito mga boss ng level bar. At para makasiguro tayo mga bossing na nasa level po yung tiles na kinakabit natin. At saka mga boss, yung isa sa mga pinakatandaan nyo talaga pag nagkakabit kayo ng tiles, pag nagli-layout kayo, kailangan mga boss, dun po kayo kumuha ng level dun sa parteng mataas na flooring para kung sakaling ano mga boss, is iwas po tayo sa tiktik kasi kung hindi po dun kayo kukuha is makakat may posibilidad po na magtitiktik kayo pagdating dun kasi kung sobrang nipis na at hindi na tayo makakapaglagay ng halo mga bossing. At kailangan lang talaga mga boss, siguraduhin nyo na may laman po talaga lahat ng pagkakabitan natin ng tiles para hindi po siya kumapak. At ang isang importante din mga boss, pag nagkakabit kayo ng tiles, kailangan kapain nyo po talaga yung mga dugtungan niya. Kailangan pantay po talaga siya mga bossing para satisfied naman yung nagpapakabit sa atin ng tiles. At ugaliin din natin mga boss na hindi po marumi yung Pagkakabit natin ng tiles. Ako po kasi mga boss, hindi po talaga ugali ko yung pag nagkakabit ako ng tiles is napakadumi po tingnan, lalo na pag puti yung kinakabit natin yan. Kung nakita nyo mga boss is hindi po, wala po tayong masyadong kalat dyan o nagtatalsika na halo sa tiles natin kasi nga hindi siya basa masyado yung halo natin. Kaya ganyan po, mas maganda po yung katamtaman talaga yung basa ng halo natin mga bossing pag nagkakabit tayo ng tiles. At kung nakita nyo dyan mga bossing is inaapakan ko na po kaagad yung tiles na ikinabit natin. Yan po yung ikinaganda niya kasi pwede na kaagad nating apakan, hindi na tayo pwedeng na magantay pa para tumuyo siya. Kasi pag sobrang basa din ng halo natin mga boss is isa po yun, hindi kaagad natin maapakan kasi gumagalaw nga yung ikinakabit natin na tiles kasi matubig nga po. Kaya ito po talaga yung ikakasuggest ko sa inyo mga boss, hindi po masyado basa yung halo nyo at saka hindi rin masyadong tuyo. At saka mga boss, bago kayo maglagay nga pala ng halo, kailangan walisin nyo po yung pagkakabitan nyo para wala pong alikabok. At saka bago natin lagyan ng grout at saka halo para makapit po talaga yung tiles na kinakabit natin. Yan mga boss, bali panlas na nga po pala tong kinakabit ko, tong sa harapan na si Rojo. Bali panghuli ko pong ikinabit to mga bossing. Ito na mga bossing, bali natapos na tayo sa kinakabit natin na tiles dito sa kwarto. Yan mga boss, kung nakikita nyo, nakadiagonal po yung pagkakabit natin ng tiles dyan. Saka nasa gitna po talaga yung buo. Bali dito lang po sa harap yung siroho natin na makita. At itong nasa harapan mga boss is wala po itong problema kasi kakabitan pa nga ito ng step trim. Bali yung step trim nga pala na gagamitin natin dito is yung rubber po kasi yun po yung gusto ng may-ari.
Baka pwede naman mga bossing na makahingi ng kunting pabor. Palike naman po ng video ko at saka papalo na rin ng page ko. Maraming salamat.